Samantala, formal nang binuksan ang paghahanap para sa susunod na Binibining Ilagan twenty twenty-five. Inaanyayahan ng Pamahalaang Lungsod ng Ilagan ang lahat ng mga Ilagueña na may natatanging ganda at talino upang sumali at ipagmalaki ang kanilang kakayahan at karisma. Bukas ang aplikasyon para sa mga kababaihang may edad labing-anim hanggang dalawampu't apat na may height na hindi bababa sa five four at natural-born Ilagueña na may isa man, isa man lang na magulang na Ilagueño, walang criminal record, may maayos na hubog ng katawan at walang asawa. Para sa mga walk-in applicants, kinakailangan lamang magsumite ng kompletong entry form, isang larawan ng full body at isang close-up shot, barangay certificate at P S A birth certificate. Maaaring makuha ang registration form sa Ilagan City Tourism Office o sa kanilang online link. Pinaalalahanan ng mga gustong magsumite ng requirements na ang huling araw ng pagsusumite ay sa June thirty, twenty twenty-five bago mag alas singko ng hapon. Samantala, para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang Facebook page ng Ilagan o makipag-ugnayan kina Ginoong Yoni Dick Pascua at Ginoong Samuel Acosta.
I F M News.